Ang laki na lang ha. Pikit. Sato rarepo, tenga pararata, sinong gumagambala sa tao to, mapasanta sa po ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakatas sa tiya asa, di sa das kamara, Eloy, sa bata, Eloy, Ela, oo. Puh! Tanggalin mo yung lagay mo rito ha. Tatanggalin mo ha. Tatanggalin mo ha. Tatanggalin mo na. O sige, baklasin mo. Ingit galit. Ingit galit. Gagalit ka. Ba't ka nagagalit sa taong ito? Bakit ka nagagalit sa taong ito? Dahil, bigyan mo ko magandang dahilan.
Sa katawan niya.
Sa katawan niya. Ha? Maganda yung katawan niya. Ha? O baklasin mo lahat yan. Walang iya ka. Bira ka ng bira. Puh! Tagasan ka lang. Tagasan ka.
Suman sumanib na yan.
Dahil lang ako.
Kalapandayan ka lang. Ha? Dalawa kayo bumibira. Tama? Tama, dalawa kayo! Baklasin mo lahat yan. Sige. Anong gamit mo, Maika? Manika, kandila.
Manika!
Manika. Kailan mo pa inano yan? Kailan mo pa binibira yan?
Matagal na to.
Matagal na. Sige, baklas mo yan. Kulam kayo ng kulam. Kilala mo ako hindi? Hindi. Ha?
Manggagamot ka.
Manggagamot ako, pero hindi mo alam yung pangalan ko. Hindi mo alam! Sige, tanggalin mo! O magpapakilala ako ha. Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ako ang mga kalaban nyo, no? Ha? Nagkakaintindihan? Sige, tanggalin mo lahat! Hindi ako natatakot sa'yo. Kung gusto mo, mag-ipon-ipon kayo, birahin nyo ako. Kumbate tayo, gusto mo? Ha?
Ayoko, ayoko, ayoko ikaw.
Sino malakas sa atin? Ako. Sige, tanggalin mo. Paano ka harap sa Panginoon kung ganyan ginagawa mo? Ha? Paano? Sige. Sige ba? Ito lang ba binira mo? Ito lang?
Oo, ito lang, ito lang, ito lang, ito lang, ito lang, ito lang.
Sige, baklas. Humingi ka tawad dito, ha? Hihingi ka hindi?
Oo, hinga ko patawad.
Kailan?
Ah, ngayon.
Ngayon. Pag umuwi ito, ha? Sige, baklas mo ba? Marami ka nang binira?
Oo, marami.
Marami na. Pinatay. Ha?
Ah, meron na rin.
Ilan pinatay mo?
Meron na.
Ilan?
Marami na rin.
Sige pa. Kilala mo ba to?
Oo, kilala ko yan.
Kilala, kilala mo.
Oo, taga doon lang sa amin yan eh.
Taga doon. O, anong pangalan mo? Gusto mo naman! Anong pangalan mo?
Ayoko sabihin.
Ayaw mo sabihin.
Babae yan na po.
Babae.
Babae.
Oo.
Oo.
Baklas!
Ay, ay, ay,
Ilan kayo bumira? Ilan?
Dalawa.
Dalawa kayo. Kanino mo nalaman yung ano mo? Karunungan mo? Kanino?
Ay, sa lola, sa lola.
Sa lola mo?
Oo.
Ha? Ayoko sa lahat, inaano niyo yung mga lugar ko ha, sa Zambales ha. Ayoko sa lahat ha. Sige ba? Baklasin mo lahat dyan. Gagaling to ngayon ha. Gagaling to ngayon. Nagkakaintindihan. Ang dami mo nilagay oh. Sige ba? Pasensyahan tayo ha. Kilala mo na ako ngayon. Sino ako? Apo Chalyn. Sige, ako ang tinik sa lalamunan nyo. Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang. Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, sa sa'yo, na ibalik ko yung nilagay sa taong ito hanggang mamatay, San Ibratri, Sakmek. Pasol! Pangalan nito?
Ano? I N.
Hindi mo rin alam ha.
I N. Dalawa kasi sila yan eh.
Sa ngalan ni Jesus, Ian, balik sa katawan mo.
Yung isa kasi N naman isa. Kaya nalito ako.
Okay. Shout out sa lahat. Ito, wala tayong papel na ano, kaya tissue. Tissue ang ginamit ko natin. Sobrang lambot. Okay, maraming, maraming salamat sa aking kumpare. At you know, marami na naman tayong gagamutin itong araw na to at katatapos lang natin man yan. Shoutout sa aking kumpare rin.
<laughs> Kumpare. Ay, kumpare, dalawa na.
Kuha mo, kuha mo.
<laughs>
Ayan po mga kumpare ko yan dito sa uh, Arabis Barbershop. Mga malulupit po itong barbero. Uh, sana uh, itry nyo magpagupit po dito. Kaya shoutout ko po ang kanilang barbershop. Okay, maraming salamat sa mga sumusuporta kay Apo Ken, Apo Marvin, at kay Apo Rap, kay Apo Rosita, Mamelo Lugario, at kay Sis Maika and Brother Jagjag. Muli ako si Apo Eric, Apo Chalyn, maganda tanghali. Puh!